May mga lugar sa Maynila na kapag naligaw ka, hindi ka na agad makakabalik. Miss Mara, alam mo yung Recto? Yung tipong chaotic pero may rhythm. Laging may nagmamadali, may nagbebenta, may nag-aabang ng jeep. Sanay na sanay ako sa lugar na to. Commuter life, student life, tambay life. Pero may isang araw, isang simpleng lakad lang sana to, na nagbago ng lahat. 2022, galing ako sa isang review center sa Espanya. Tapos nag-decide akong dumaan sa Recto para bumili ng printer ink. Regular route ko na yon. May shortcut ako na dinadaanan. Isang eskinita sa likod ng lumang sinehan. Yung sarado na pero may graffiti sa pader. Dati may mga nagtitinda pa ng pirated DVDs doon. Pero ngayon tahimik na. That day, sobrang init. Parang naglalag yung hangin. Walang amoy, walang ingay. Parang nakamute ang buong paligid. Pagpasok ko sa eskinita, napansin ko kaagad. Walang tao. Walang usual vendors. Walang tambay. Walang kahit anong galaw. Pero may ilaw. Maliwanag ito, ngunit hindi mainit. Parang fluorescent na malamig. Tapos napansin ko, yung graffiti sa pader iba na. Hindi na abstract o tags. Mukha siyang sulat kamay. Parang diary entries. May mga date, may mga pangalan. May mga salitang hindi ako makalabas. Paikot-ikot lang. Bakit walang araw? Naglakad pa ako. Akala ko prank lang to. Pero habang lumalalim ako sa eskinita, napansin kong wala na akong signal. Wala na rin ang maingay na tunog ng Maynila. Walang jeep, walang busina, walang mga tao. Tapos may narinig akong tunog ng sapatos. Hindi sa likod, hindi sa harap, sa gilid. Pero walang daan sa gilid. Pader lang yon. Tumingin ako sa relo ko, 3:47 p.m. Pero yung ilaw sa paligid, parang alas 10 na ng gabi. Tapos may dumaan na lalaki. Nakabarong siya. Mukha siyang empleyado. Pero yung mukha niya, Miss Mara, nagulat ako nang makitang walang mata, walang ilong, walang bibig. Parang flat na clay. Pero naglalakad siya. Diretso lang. Hindi niya ako pinansin.
Doon ako nagsimulang mapatakbo. Pero yung iskinita parang lalong humahaba. Yung pader nagiging salamin. Pero hindi ako nakikita. Ang nakikita ko, ibang tao. Ibang lugar. May mga estudyante na naka-uniforme na hindi ko kilala. May mga signage na hindi Tagalog. Parang ibang bansa. Pero distorted. Parang glitch. Tapos may nakita akong pinto. Isang lumang pinto na may sign. Exit only if you remember. Wala akong naaalala, pero binuksan ko yon. At Miss Mara, paglabas ko, nasa avenida na ako. Sa tapat ng lumang Isetann. Pero 6:30 na ng gabi. 2 oras akong nawala. Wala akong nabili. Wala akong signal pero may isang papel sa bulsa ko. Sulat kamay. Bumalik ka kung gusto mong malaman. Ngunit hindi ko na yun binalikan. Pero minsan kapag dumadaan ako sa Recto, may mga pader na parang gumagalaw. Parang may mata. At parang may naghihintay. Hindi ko alam kung noong mga panahong to pagod na pagod lang talaga ako. Pero hanggang ngayon, maaaring totoong minsan napupunta tayo sa ibang dimensyon. At alam kong sa sarili ko, naranasan ko yun. Ako si Rica at ito ang aking HauntedDyurnal.